Balik ako mga Kalods, mag skim coat kami dito sa bahay nila Kuya Bay. Ay pala si Kuya Bay, magsisimula na pala kami. Ay pala mag ano kami skim coat. Ano ay pala tama ang ano mo. Ay pala mag-umpisa na pala kami dito sa bahay nila Kuya Bay. Okay na. Tara mag ano. Ako pala katulong ni Kuya Bay dito sa bahay niya mga Kalods. Ay pala skim coat namin mga Kalods. Tinanggal muna namin ay pala yung ano mga Kalods. Sisimula na pala kami dito sa ano skim coatan ito yung pader la Kuya Bay ay pala yung na skim coat. Ito pala yung kabila na tapos na mga Kalods. Ay pala nagsimula na kami mga Kalods. Sa kalahati na pala kami mga Kalods na ito na pala, paano na pala ito mga Kalods, paano para maganda na tignan ng bahay nila Kuya Bay mga Kalods. Ay pala tamang ano na kami, kumuha lang muna si Kuya Bay ng ito pala yung ano mga Kalods. Di pala itong ano mga, tapos na pala ito kabila mga Kalods. Ay pala tamang ano, kumuha muna ladder si Kuya Bay para patungan dito. Ay pala sa kalahati na pala kami mga Kalods. Ay pala mga Kalods mga ano, asa kita pala yung mga gamit na ano. Ay pala pa ano namin dito sa patapos na pala kami dito sa ano na pala sa kalahati na pala kami. Ito pala wala pala to talaga. May kisame pala to sa kala ano mga Kalods. Tamang ano muna ako dito sa ano. Good pala ako niya ni Kuya Bay mga Kalods. May mga ano pa mga Kalods. Pala, sa kita pala yung mga gamit na mga Kalods. Ginit lang namin mga Kalods. Ito pala di lalagay ito kasi may lalagay pa dito mga Kalods. Ito, dito lang pala kami sa part na ito mga Kalods. Ay pala tamang ano muna, ay pala mga ano. Ito tapos na to mga Kalods. Ay pala tamang ano muna ako dito sa ano namin mga, ito pala may ladder pala sa ano sa taas mga Kalods. Tamang ano muna, patapos na pala ito mga Kalods. Dito na pala kami sa ano, sa kalahati na pala kami ni ano mga na ano mga Kalods. Pa may ano pala lalagyan kas ng kisame ito mga Kalods. Tamang ano muna ako dito sa ano, tamang trabaho muna kami dito nila ni Kuya Bay mga Kalods. Tamang ano muna, labor muna ako ni Ano Kuya Bay mga Kalods, tamang ano muna ako dito sa, ay pala tapos na ito yung ano mga, ito pala lalagyan ng ano mga Kalods, ang ano, ay pala tamang ano muna kami dito ni Kuya, tamang trabaho muna kami dito ni ano sa bahay na Kuya Bay mga Kalods, tamang ano muna ako dito sa ano, ito pala pa sa ano na pala, ano na, ay pala pa tapos na pala kami mga Kalods, makan Kalods, ay pala binigay yung mga Kalods, sa ano na pala kami sa dito na pala kami sa ano kita mga pa tapos na din ito mga Kalods sa wax, mga kakaan namin din mga Kalods, labor pala yun ni Kuya Bay. Ito pala wala pala ito lalagay kasi ng ano pa aloblocks mga itataas pa mga Kalods. Tamang ano muna kami dito mga nilagay na pala yung ano mga, ay pala nakabuo ng mga ano mga Kalods, tamang ano muna, okay na mga Kalods, okay na mga Kalods, tamang ano muna. Ito pala wala pala ito lalagay mga Kalods, ay pala nakalinis na pala kami, kaya hanggang dito muna yung channel natin, likes and follow sa gagawin ko pang channel. Peace out.